Hello mga bay. Ito oh, marami na namang hinog na sili kaya kumukuha. Kaya kinuha ko na sila. Meron pa dito, ibang klase din to. Yung kinuha ko dati, mga malaki yun. Ito, mga maliit lang siya. Pero hinog na. Pipitasin ko, baka mauunahan ako sa mga manok. Mahilig kumain ng sili ang mga manok. Sayang to, kakainin to. Mga maliit siya pero sobrang anghang din nito. Eh, may nagbibenta ng isda. Pidlayan daw, pidlayan. Lingo-lingo. Uy, umuulan. Naku po. May ulan. Ito, ay hilaw. <laughs> Ayan o. Marami na ako nakuha. Meron pa dito, may hinog na naman. Kunin ko na, baka kukunin, baka kakainin na naman ng ibon or manok. Kasi mahilig silang kumain ng sili. Ayan. Sayang din naman to pag hindi ko kinuha. Kaya kukunin ko na lang, o diba? May libre na. Yan. Yan. Meron nga pala akong ano, ito yung laya na bunga ng okra. Yan, itatanom ko ulit yan. Kukunin ko yung mga buto sa ilalim. So, hanggang dito na lang. Thanks for watching.